Alright, mga par, so magandang gabi sa inyo, mga par, no? Kain tayo ng barbecue. Barbecue lang yung ulam natin, mga par. So, kumain na bang lahat? Ako, kakain pa lang ako. So, update tayo sa feeding natin, mga par. <laughs> Lagi na lang tayo nag-update nito. Walang, hindi matuloy-tuloy. <laughs> So, pasensya na lang sa ano, sa lahat kung naghihintay kayo. Kasi alam kong may naghihintay sa pa-feeding namin, lalo na yun sa pa-piso challenge namin kasi nagpakapal kami ng mukha para sa piso challenge namin noon. Noon pa to eh. Noon doon pa ako sa Manila. Pati doon sa Manila, nagpa-piso challenge din ako. So, hanggang nakauwi ako dito sa amin noong July, hanggang ngayon <laughs> hindi pa rin na tuloy-tuloy. Kasi nga noon, nagkulang pa yung pera namin. Kaya ako nag-solicit kanila ni Juan, nila Sir GM. Tapos si Sir GM naman, kinontak si taga Norway. At yun, ay may makakilala pa ni Kusinero Lagan na nagbigay ng kuan. Hindi naman kalakihan ng mga pera na pinadala nila. Pero malaking tulong na yun talaga, mga par, yung binigay nila sa amin. Lalo na kay taga Norway, no? Shout out. At saka ni Sir GM. Kung hindi kay Sir GM, hindi makumpleto yung pera namin. Kasi ikaw nag-contact ni kuan, ni Uncle, ni kuan, ni taga Norway. At salamat din kay John John Sins, no? Siya din yung nagbigay sa akin ng Facebook page, Facebook ni Sir GM. Kaya ako nakontak si kuan, Sir GM. Siya ang dahilan. So shout out sa iyo. Update ko lang kayo, mga par, kasi nabasa ko sa mga comments sa chat sa GC namin. So may suggest doon na kung pwede kuan na lang daw, ibigay na lang daw sa kuan, i-donate na lang daw sa eskwelahan kung sino yung pagpipidingan namin. So may nagsabi naman na hindi pwede kasi kailangan daw tayo talaga ang magkuan, magpa-feeding kasi naumpisahan na natin na daw namin to. So tapusin namin. So maganda yung ganun. Eh kaso lang, yung iba kasi mga par, may mga trabaho. Naiintindihan ko naman sila. Si Sergio, si Ma'am Riley, si Kusinero Laagan, Two Tips, si ano ba yun? Yung iba, estudyante, saka si Kwan, Sir Lodge, si Lodge AG. So, kakatanggal lang sa trabaho ngayon mga par kasi hindi niya alam kung bakit siya tinanggal kasi walang formal na kuan ba, kumbaga usapan, personal na usapan. Kaya chinat lang siya na hindi na siya papasukin. Hanggang ngayon lang daw siyang <laughs> araw na to. So, wala na din siyang trabaho ngayon. So, yung iba naman estudyante. Kaya hindi makuan yung meeting-meeting namin talaga kasi sa oras. Nung Sabado sana, anong Linggo, kaso lang pista sa Macron, tapos si Shisho, teacher doon. Tapos si Ma'am Riley, wala nang problema si Ma'am Riley. Maganda talaga kung kuan, yung andun kami lahat. Okay lang kung may absent isa, kasi si Two Tips, wala yun eh, anak, talagang trabaho yun eh. Alas 12 pa yung out niya. So, yun. Update ko lang kayo na hindi pa kami makapag-meeting. Ang sabi naman ni Kusinang Lagan, kung pwede lang daw eh virtual na communication, kumbaga mag-video call kami. So sabi naman ng iba, yung isa na kailangan daw personal, mag-usap-usap.
So, ang sabi naman ni Kusinong Lagan, sana sa birthday niya ngayong 15, kung pwede ba daw magkaisa kami doon sa birthday niya para mapag-usapan na rin yung feeding na gagawin, mga par. Balak ko kasi mag-solicit sa mga konsehal na tatakbo ngayong election. So, gagawa pa lang ako ng pangalan nila. Pag okay na, kasi okay na yun eh, may solicitation na si Ma'am Riley, tapos pangalan na lang ng bibigyan. So ako, hindi pa ako nakapaggawa. So, magagawa ko rin yan, mga par. Kung hindi man ngayon, siguro sa linggo. Kasi ang balak ko, pagkatapos ng Flor de Lis, kaya ako mag-solicit para dito sa amin, dito sa may elementary. Kasi nung nagpa-piso challenge ako, nagkasalubong kami ni Ma'am Principal sa elementary. So, ang sabi naman niya, nung nagpa-piso challenge ako sa kanya, hulog siya doon. Tapos nagtanong kung para saan daw to. So, sa piso challenge namin doon sa Flor de Lis. So, ang sabi naman niya, sana sa kanila naman daw sa susunod pagkatapos doon. Ewan ko lang kung joke lang ba yun or hindi. So, sinabihan ko naman siya, "Oh, okay ma'am, pagkatapos nito sa amin sa Flor de Lis, gagawa ako ng paraan para dito sa, kuwan naman sa Padre Burgos Elementary ang kasunod." So, ito yung mga kaya ako susolicit ng mga sa tatakbo ng mga konsehal, kaya ako susolicit sa kanila para dito yan sa elementary. Sana may magsuporta, no? So, sana may mag-sponsor. Malaking bagay na yun. Kasi dito sa kuwan talaga, no, kung matuloy man yan sa Flor de Lis, pag matapos yan dyan, dito naman sa elementary sa amin. So, hindi ko alam kung kumpleto ba kami niyan. Depende na lang kung sino yung bakante. Kasi sabi ng iba na parang gusto nang sumuko ba. <laughs> Pero ako, hindi ako susuko. Naumpisahan na yun. Kaya susuko. Ano ba? Para sa mga bata naman, yun, mabuting hangarin naman yung atin, di ba?
So, kung may kuwan lang ako, may sahod lang ako dito sa Facebook, sa YouTube, hindi ako manusit. Ako na lang. Ako lang kusa magbigay. So, wala pa eh. Wala pa tayong ambag. Wala pa tayong sahod. <clears throat> Naabot ko na yung 60,000 minutes. So, followers ko na lang ang kulang sa Facebook. So, sana suportahan niyo yung Facebook page ko. Ito yung mga par, oh. So, paki-follow na lang nito mga par. Kasi ang daming nagpa-follow sa iba kong account mga par. So, ito na yun mga par. Ito na yung ginagamit ko ngayon. So, pa-follow na lang ako dito. Weirdong Vlogger. Ito yun, ito. At yun, sa YouTube naman, wala pang ano ito? Watch hour na lang din yun, yung sa YouTube ko. Eh, kaso wala masyadong nanonood na sa YouTube ko. Kaya yun, okay lang ha, upload, upload lang doon. Upload din sa Facebook. Okay na yun. Kung may manood man sa YouTube ko, okay. Salamat. Kung wala, salamat din. Walang problema yun. Basta suportahan nyo na lang yung Facebook ko mga par. Kasi kung masahod lang talaga ako dito sa Facebook, hindi ako mag-music, hindi na ako magkuhan pa. Kusa lang ako magbigay ba. Oh. Sarap. Sarap ng barbecue. Tapos may Coke. Sarap. Matuloy-tuloy na talaga itong mga par, no? So, ito lang talaga yung hinihintay ko na matuloy. Sana successful. Kaya dito sa elementary sa amin, marami talaga mga bata. Siguro mahigit 100 yung mga bata dito sa elementary sa amin kasi nasa main eh. Nasa main. Kaya maraming mga bata talaga.
Kaya medyo malaki-laki yung perang bubuuhin
Kung kuan.
sa mga lahat ng tatakbo ng ngayong eleksyon, no?
Si Istoy. Istoy ba? Imbok, Ernesto. Duha man na nato.
Pa-sponsor naman. <laughs>
Istoy ba Imbok? Taga
So kanina pala mga par, dami sila mga par.
Dilahugan. Si Istoy ba? Wa makailang Istoy. Ernesto Imbok.
Hindi tayo nakapag-vlog
Salim magsige lag tuab ra nga kuan na to inig paskuhan.
dahil sobrang busy natin.
Kung nga nagkuan mas okay ag
Sarap.
ato. O dito sa plaza.
Alright. Malapit na tayo matapos.
Kadlaw na undang kay kuha kay kuan. Kadlaw na gini uli inom ka plaza.
Sana sa mga naghintay, no?
Yung pamanan dito.
Pasensya na talaga, no?
Okay pagkakas kay ko pagkabuntag.
Lalo sa mga sponsor namin.
Ilaw, inom, upos, adubo,
Pasensya na talaga. Hayaan nyo, matutuloy-tuloy talaga to, mga par.
ilaw, tibuwa. Oo, ingon na to. Kanse nga, mo palabya, buwan na
Huwag kayong mag-alala kasi yung pera nasa mabuting kamay.
Tawa ito
Huwag kayong mag-alala. Kasi po pag magkaisa na kami nung kung anong petsa yon, <coughs> yung lahat ng naipadala, kasi andito po sa akin yung pera eh.
O, diya, saging, parang nukos, nukos, adobo na to. Rain,
So lahat ng napadala, ibibigay ko sa cashier, sa treasurer namin na si Sergio. Yan doon yung pera. So doon ko ibigay lahat ng pera.
Oh, arangga, aligre na ka to. Ay makahubo ko eh. Asa dito sa akong bata, elementary,
Sarap.
ay pagpuntaran,
Alright. Maraming salamat sa inyo mga par sa panonood sa aking video. So, please like and share lang, no, mga par. Paki-follow lang sa Facebook page ko. Ito yun. Alright.
Subscribe na rin sa YouTube channel ko. Ito yun din, no? Alright. So, God bless sa lahat, no? Ingat kayong lahat, ingat kayo lahat dyan. Lalo na sa taga doon sa ibang bansa, ingat kayo lahat dyan. So, maraming salamat sa mga sponsor na nagbigay para sa feeding na to. So, hopefully, pagpasensyahan mo na lang yung natin, no? Kasi alam ko naman na gusto niyo lang mapanood yung pa-feeding namin. So, kailangan pa na talaga namin magkaisa para makuha tong kung ano man yung pinaka free nila para matuloy ito. Yun. So shout out sa Team Tabangay 02. So, God bless sa inyong lahat. God bless. Bye-bye.